Ayan, mga katamsak, oh, balila. Sarap to sabawan, mga katamsak, ayan oh. At saka ito pa yung huli namin, mga katamsak, oh, ayan oh. Yan. May mga sari-saring isda, may mga tawilis, salmoniti, sapsap. Yan, yun yung huli namin, mga tamsak. At saka ito na lang yung natira. Dami kasing huli namin kayo, kaso daming namimili, kaya ito na lang natira. At saka ito na yung pinaiwan namin para hati-hatiin namin para may pangulam din kami, mga katamsak. Ayan yun, mga tawilis. Ayan. Oh, ang dami oh. Sarap to sabawan, mga katamsak. Yan, good morning, mga katamsak. Alas 3 ng madaling araw, gising na tayo para maghanap buhay. Mangisda na naman tayo sa dagat, mga katamsak, para may pambili tayo ng bigas para sa pang-araw-araw natin na kakainin, mga katamsak. Ayan. Abangan nyo na lang mamaya pagdating natin doon sa dagat at saka magpalaot tayo. Sana bigyan tayo ng Panginoon ng biyaya para makabili tayo ng pambigas natin, mga katamsak. Kaya abangan nyo mamaya, mga katamsak, pagdating natin doon sa dagat at magpapalaot tayo. Yan, mga katamsak, nandito na tayo at saka abangan nyo na lang pagpalaot natin. Ayan oh, tumatakbo na yung bangka namin. Kaya abang-abangan nyo na lang doon maya, mga katamsak, sa aming pagpunta doon sa spot na aming pupuntahan. Ayan, mga katamsak, malapit na kami sa aming pupuntahan na spot. Sana makahuli ka. Ayan, mga katamsak, oh. Yan, mag-aariya na tayo, mga katamsak. Kaya panoorin nyo yung ating pang-ariya ng lambat. Ayan, mga katamsak, tapos na kami mag-ariya ng lambat at saka abangan nyo naman yung aming pagpapandaw mamaya, mga alas 6:30 o di kaya alas 6 ng aming papandawin yung lambat. Ayan, mga katamsak, inabutan na tayo ng tanghali. Nasarapan kasi kami ng tulog kaya tinanghali na kami nakagising, mga katamsak. Kaya magpapandaw na kami. At saka magpapandaw na tayo, mga katamsak. Sana makahuli tayo ng isda. Ayan, abangan nyo na lang yung ating pagpapandaw, mga katamsak. Mag-aayos pa kami. Kaya abangan nyo na lang at saka samahan kami magpandaw ng ating lambat, mga katamsak.
Kalinuan, sapsap. Gawing ano, gawing tuyo. Mahal na ngayon yung tuyo. 250 ng kilo. Mahal din yung asin. Libo na ang isang sako. Buhay pa. Buhay pa na buhay. Buhay na buhay.
Oh. Mga kaibi. Anak ng kugaw, tamugtok, oh. Tamugtok. Maliit pa. Pag malaki, kugaw. Maliit, tamugtok. Bumaon sa putik. Ang lalim ng putik. Putik. Sa isda lang, oh. Ayun, oh. Dami, oh. Oh. Yan. Salamat sa biyaya. Thank you, Lord. Bumaon sa putik, pero maraming isdang nakuha. Maraming isdang nasama. Oh, salmonite. Salamat sa Panginoon, mayroong biyaya na binigay. Yan, abangan nyo naman sa tabi yung aming pagtanggal ng isda sa lambat. Medyo nakarami-rami din kami. Salamat sa biyaya. Ayan, abangan nyo lang mga tamsak. Uwi na kami.
Yan mga katamsak, dito na kami. Nakadaong na. Yan. Ayan, abangan nyo na lang yung aming pagtanggal ng isda sa lambat.
Ayan mga katamsak, nakadaong na kami at saka magtatanggal na kami ng isda. Kaya panoorin nyo mga katamsak. Ito yung aming mga huli mga katamsak. Karamihan na mga salmonite at saka may tawilis din at saka sapsap. Halo-halo mga katamsak. Medyo nakarami-rami na rin kami. Kaya panoorin nyo na lang yung aming pagtanggal ng isda sa lambat mga katamsak.
Matanda to.
Usa lang ya pre, tapos ganyan tapos.
Ha? Ray.
Huwag mo na dalhin doon.
Oo, iron.
Kontra. Salang kontra na puli rin.
Ay, gawa ko kung ano yung rate.
Sige,
Ora tapos kayo na.
ganyan.
Bigat pa naman ang kamay mo.
Sa video ni Boy.
Yan, wala na. Tapos na.
Ayan mga tamsak, tapos na kami manguha ng isda at salamat sa Panginoon na binigyan niya kami ng biyaya na makakuha rin ng mga isda. Siguro nasa ano rin, nasa 10 kilo din yung huli naming isda, ay iba't ibang klaseng isda. Kaya salamat sa Panginoon na binigyan niya kami ng blessing ngayong araw. Ayan o. Yung iba nabinta na kanina pa. Yun ang natira. Hati-hatiin lang namin yan mamaya para makaiulam din kami.
Galing kang siya.
Nagtira kami kasi ng pang-ulam namin.
Bay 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 ko ladang eh.
Yan mga katamsak, abangan nyo na lang mamaya yung dulo ng ating video. Magsa-shoutout tayo.
Ladero.
Abangan nyo na lang naman susunod nating adventure doon sa laot na mangingisda. Gamit yung fishnet na katamsak. Sana siswertihin na naman tayo ulit sa ating pagpalaot.
Lumutin mo boy ah.
Mga tamsak, tapos na kami magkuha ng isda sa lambat. Saka salamat sa may kapal na binigyan kami ng biyaya. Saka ito pa oh. Oh. Balila. Balila oh. Balila.
Kaya lang mo kita sa cellphone mo eh. Na live mo gali.
Ha?
Ah, walang tao ka mga boy.
Huwag man kita tanaw.
Ano ang cellphone eh?
Ah, walang tao ka mga gali. Duhor na naman parte.
Mga lalaki din dun.
Meron dito.
Oh, bad.
Mga pita na dyan. Ayan, takat. Bigyan, bigyan ini. Yung ka na dito,
Ayan mga tamsak, ito na yung huli namin na ano, natira. Kasi yung iba naibenta na. Marami kasi kaninang tao na bumibili kaya ito na lang yung aming natira. Panghati-hatiin.
Magi panuloy
Ang
i-focus mo ang kuan eh, ang ini tulo isda te.
yan. Ito na yung natira naming isda mga tamsak ko. Mga sari-sari ding isda. May ano, sapsap, tawilis at saka salmoniti, ayan oh. Yun na lang yung natira, hahati-hatiin namin to para may pangulam din kami. Marami din kaming nahuli. Kaso naubos na binta kasi kami lang ata nagpalaot dito, dalawang sakay lang kaya maraming namimili na tao. Kasi yung iba hindi nakapalaot. Ayan oh. Ayan mga tamsak, abangan nyo naman yung susunod nating adventure dito doon sa laot na mangunguha ng isda gamit yung lambat, yung fishnet. Ayan yung fishnet namin, oh, yung lambat. Mamaya eh, ano, karga na namin yan. At saka area naman bukas ng umaga. Ayan mga tamsak, abangan nyo lang sa sunod na adventure natin at saka abangan nyo yung dulo ng ating video na mag-shoutout tayo.
Mo chinggi pala to. Loko bro.
Yan mga katamsak, ito na yung isda na natira namin.
Kaya ko.
Hati-hatiin namin to para may pangulam kami. Hatiin namin to sa apat para may pangulam kami mga tamsak.
Hindi maugasan eh.
Ito na lang yung natira namin na iniwan para may pangulam.
Kita sa video mo.
Ayan o. Yan mga katamsak, dito na tayo sa bahay, nakauwi na tayo. At saka magsha-shoutout na tayo mga katamsak. Shoutout pala kay Jumari Tamon Official. Shoutout din kay Juan Marie Gurantes. Shoutout din kay Paisinits. Shoutout din kay Mariel Valderrama. At shoutout din kay Mrs. D Disqualified. Shoutout din kay Lintonatic. At shoutout din kay Ariel Cleminia Vlog. Shoutout din kay Ili Malaluan. Shoutout din kay Tuknoy Kulit. Shoutout din kay Bijen. At saka shoutout din kay The Alga Family Vlog. Shoutout din kay Kylie Winika FM. At shoutout din kay Cynthia Remix Vlog. At saka shoutout din kay Mamer Donaire ng Davao City. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video. At shout out din kay Simply Lutlot. At siyempre hindi natin makakalimutan yung mga supportive natin na mga espiro dyan sa may Borongan City. Sina Idol John TV Vlog, shout out. Shout out din kay Kasisi George TV. Shout out din kay My Star TV Vlog. Shout out din kay GP Amboy. Yan, yun lang muna yung masa-shout out natin. At saka yung gustong i-shout out, mag-comment lang kayo dyan sa ating comment section dyan sa ilalim ng ating video para sa next upload natin na masa-shout out ko kayo. At sa hindi pa naka-subscribe at saka mag-subscribe na kayo at saka pindutin yung notification bell all para updated kayo lagi sa ating mga ginagawang adventure doon sa laot na mangingisda. At saka pasama nyo na lang din yung like and share para makaraming makapanood na ating video. Yun, abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na mangingisda o di kaya maminwit. Yan mga tamsak, hanggang dito na lang. Bye bye.